Hello guys, nanami sa Piña Plata guys. Tanawin lang daan palengke guys. Para nag-haunted house. Ah, uh, amigo guys. Oh. Shout out si amigo.
Shout out Tatsuki.
Shout out ko kambro, dugay kayo. Padung na tani.
Where na you? Where na you?
Where na you? Naarami. Pero wala pa di ay. <laughs> Ito ta dito sa no? Ito sa babaw. Wala pa bitaw sila.
Jake, tawagan lang may, narami. Tawagan rami.
Diba, siwol ba? Tanawon itong hintay na ata.
Ayo kayo eh. Oh?
Ha?
Ayo kayo.
Kadula na. Dula mo guna ba? Agto ta sa ilang coastal road sa Piña Plata guys. Tanaw na mo kung same lang ba sa ato ang coastal road diha.
Pareha bag now.
Nga naay mga jackstone sa unahan.
Okay na sige.
Ay, layo po day no.
Ayo kayo.
Pero dagano na to na duol na.
Live pa lang ta, lapo kayo.
Kay salig na mo sa nilas.
Isik ni.
Dugay pa to sali uy.
Layo pa ito ilo.
Gani. Take care pa gud to. May gatong nagchat pa gud to tong permiro. Hawan kay guys oh. Ting hawan na kayo. Perti pong lapuka. Oh, gwapo dahil lang ko Andre no.
Uy, hindi mga iro.
Ano sa iro ana ron.
Ha?
Bakuno mo sa iro ana. Ay, nindot dahil sun. Hi, hello, shout out sa mga followers diha. Pamalo pod mo. Comment. Halag pangit ang comment, basta mo comment lang. <laughs> Hop, nanata silang coastal road. Nanata silang coastal road, unsay naa diri. Check it out. Oops. Lang coastal road guys.
Okay man pud guys oh. Ah, lahi ra guys. Lahi ra ilang coastal road dire. Gamay lang. Kay pantalan silang gamay. Tin-aw kayong dagat. Lami kay liguan. Oh. Okay.
Ano ba dito
Asa dapit? Ay, layo pa din no? Okay, murag taas na kayong video guys. Murag lisod na kay ni upload ni. Thanks. Update lang taon niya. Babu! I love you. Mwah.